Patuloy nga ang hinahanap ng mga otoridad si Pastor Apollo Quiboloy at ngayon pati na rin si Bamban Mayor Alice Guo dahil naman sa pagkakasangkot sa isyu ng iligal na pogo. Alamin natin ang punto de vista dyan ni Professor Antonio Contreras. Professor.
Maraming salamat, Dayan. Kumusta kayo dyan sa studio? Dalawa na nga silang nagtatago ngayon. Una, si Pastor Apollo Quiboloy at ngayon, sinamahan na siya ni suspended Bamban Mayor Alice Guo. Ano mo, sa ating batas, kapag ikaw ay nagtatago, kapag ikaw ay hindi nagpapahuli, pag umiiwas, lalong lumalakas ang suspicion na may kasalanan ka. Sabi nga nila, ang pagtakas ay tanda ng pagiging guilty. Alam mo, sa totoo lang, si Pastor Quiboloy, kung tutuusin, ay meron naman siyang kakayahan na idepensa ang sarili niya sa mga akusasyon. May pera siya para bayaran ang pinakamahal at pinakamagaling na abogado. So, hindi dapat siya umiiwas sa batas. Dapat siyang humaharap. Hinaharap dapat niya ang kanyang arrest warrant at siya ay kusa ng sumusuko para hindi na gumagastos ang taong bayan para hanapin pa siya. Of course, andyan na nga, meron ng pabuya para siya ay, para ito'y makatulong para hanapin siya. Pero milyones din yun, pwede nang gastusin yun sa ibang bagay. So hindi natin maintindihan kung bakit kailangan siyang umiwas. Pwede naman niyang idepensa ang sarili niya. Ito ba'y pag-amin na siya ay guilty? Pwede ba niyang sabihin ngayon na kaya siya umiiwas ay dahil ang batas ay hindi iiral sa kanya? Hindi naman siguro ganun, sapagkat napatunayan naman natin na meron tayong patas sa sistema ng hustisya. So, dapat magpakita na siya. At mabuti naman at sabi ng D I L G, alam na nila kung saan marami na silang lead <laughs> na kung saan nagtatago si Pastor Quiboloy. Siyempre, ang una dapat tinatanong dito ay ang dating Pangulong Duterte. Kasi di ba sinabi ni dating Pangulong Duterte, alam naman daw niya kung saan nagtatago si Pastor Quiboloy pero hindi niya sasabihin. Although alam naman natin, baka another joke ito. Katulad ng joke ng Vice President na siya ay designated survivor. Pero yung mga ganitong klase ng usapin, hindi dapat natin ginagawang joke. Ayan, nakiuso naman tuloy ngayon si Mayor Alice Guo at ayaw magpakita sa Senado sapagkat meron din siyang arrest warrant.
Alam mo, kung si Mayor Alice Guo ay gagamitin lang niya ang kanyang pag-iisip at katwiran, i-arrestay naman siya. Contempt na siya. Kung ayaw niyang sagutin ang mga tanong, di pumunta siya doon. Pumunta siya sa hearing, pero pwede naman niyang i-invoke. Ayaw niyang magsalita kasi ayaw niyang ma-incriminate ang sarili niya. Karapatan niya naman yan bilang isang mamamayan. Hindi naman siya pwede nang i-doble contempt pa sapagkat contempt na nga siya, eh, na-contempt na siya. Meron na nga arrest order para sa kanya. So hindi ko maintindihan kung bakit kailangan silang uh, tumakas o mag, uh, you know, magtago. Siguro, you know, baka namimiss nila ang rangya ng kanilang mga sariling mga silid-tulugan o kaya ang kanilang mga bahay. Pero malinaw kasi eh, hindi naman basta-basta sila pinapahuli nang walang walang basehan. Uh, si Pastor Quiboloy ay meron ng probable cause tungkol sa mga kasong isinampa sa kanya. At si Mayor Alice Guo, patong-patong na yung mga ebidensya na maring may kaugnayan siya. Hindi natin sinasabing meron siyang kaugnayan, pero may mga ebidensya na na, nag, na maaring magkameron siya ng kaugnayan sa illegal na mga POGO operation sa kanyang bayan. So kailan nila madedepensa ang sarili nila? Itong mga pagkakataon na ito ay lalo nilang inilalayo nila sa kanilang mga sarili kapag tatakas sila o kaya magtatago sila. Nawawalan sila ng pagkakataon na harapin ang kanilang mga pagkaso, magbayad ng pinakamahal na abogado para idepensa ang sarili nila at patunayang wala silang kasalanan. Ang pagtakas nila, ang pagtago nila ay lalo lang nagpapatibay ng suspisyon ng tao na may kasalanan nga sila. So, sino talo dito? Di ba? So, ang pakiusap natin kay Mayor Alice Guo at kay Pastor Quiboloy, magpakita na po kayo. Sumuko na kayo at hayaan nyo na ang hustisya at ang batas ay gumulong sa inyong mga kaso at kung wala naman talaga kayong kasalanan, ay patunayan ninyo yan sa korte o kaya ay sa Senado. Yan lamang aking punto de vista ngayong umagang ito. Maraming salamat. Balik sa inyo dyan sa studio, Dayan.
At salamat din po, Professor Contreras.